Hi guys! Kumusta na po kayo? Ako po ay nandito sa bahay. Ano ba? Paano ba? Take two. Hi guys! Kumusta na po kayo? Si Garage po ay nasa Grandad. Ay, si Grandad po ay nasa garage. Kanina pang umaga, mga ten A M, mag-aalas dose trenta na. So, mga eleven, may tumatawag kasi nakalimutan niya yung cellphone niya. Yung palang cellphone niya yung tumutunog. So, sinagot ko, tumawag yung doktor niya na sabi, na syempre hinahanap siya. Sabi ko, nakalimutan yung cellphone dito. So, sabi ng doktor, baka consultant yun. Sabi ng consultant, meron daw yung self-assessment si, ano ba yun? Self-assessment ba yun? Pre-assessment pala. Meron daw pre-assessment si Grandad tomorrow via phone. Yun ang message. So, tatawagan siya ng nurse. Kung sino man yung tatawag. Bukas, mga eleven. So, paalis na sana ako. Dala-dala ko yung cellphone niya. At dadalhin ko dun sa garahe kung saan siya nagre-repair. Nakita ko yung kotse namin na black, nakapark. So sabi ko, hindi pala niya gamit yung kotse. So tinignan ko yung van niya, wala. So ibig sabihin, dala-dala niya yung van. Kasi baka hindi makapasok dito eh. Nilala ko kasi to, yung malaking pinto dyan. Kasi nagpapark siya doon sa likod at iikot dito, dito pumapasok. Kaya sabi ko, huwag na lang. Total, malamig naman sa labas. ten degrees na naman. So naisip ko, gagawa na lang ako ng cake. Yung po mga binili naming cake sa Borough Market, yung iba po nasa freezer. Maraming binili ko, di ba? Para maiba-iba naman, gagawa naman ako ng cake ulit. Kasi may nabili ko strawberry.
Ito po. Eh, sayang naman to kung mabubulok lang. Kaya gagawa ulit ako ng fruit cake. So dito po maglagay ng one cup all-purpose flour. Maglagay ng one teaspoon baking powder dyan sa flour. Haluin. Dito naman po, i-crack ang apat na itlog na medium size. Maglagay ng one half cup sugar, pinch of salt. Ilagay ang isang pack ng vanilla sugar at i-beat hanggang sa pumutla at lumapot. So ayan po, after ten minutes na pagbi-beat, naging apat na doble ang volume niya. At malapot na po. So ito pong one cup all-purpose flour na may one teaspoon baking powder ay salain natin at ilalagay po dito.
Lagyan po natin ng three tablespoon oil. Lalagyan ko po ng one tablespoon white vinegar para umalsa po, para mabuhay po yung baking powder. So ito pong pan, pahira ng oil. Ayan po, budbura ng flour. Ilagay na po dito. At i-bake po ng fifteen minutes sa one hundred eighty degrees centigrade preheated oven. So buksan po natin itong peach. Dahil may syrup po ito, i-drain muna natin.
Kunin na natin. Palamigin lang. Malinis naman po ang kamay ko. Slice lang po. Ayan po. Tapos na po ang kanyang salad. Kaya para pagdating niya, may pagkain na siya. So ako po ay nagugutom na, kaya mag-iinit ako ng isang portion ng sopas. Ayan po, kakain muna po ako. Kasi three o'clock na. Wala pa rin si Grandad. Pero tumawag na po yung kaibigan niya. Hinahanap daw yung cellphone. Kain po tayo.
So, ayan po, two hundred fifty milliliters water sa isang pack ng gelatin. Lagyan ng one teaspoon sugar. Huwag muna natin pakuluan. Lagyan muna natin yung mga fruits. Ayan po. So, budburan lang po ng konting icing sugar para, para hindi tumagas dun sa loob yung mga fruits. Mag-decorate na po tayo. Ayan po, lutuin na natin itong gelatin.
So, ayan po, kumukulo na, patay na ang kalan. Palamigin lang po. Walisan lang ng bula sa ibabaw. O, habang mainit-init pa at hindi pa nabubuo, kutsarahin dito. Palamigin lang po. Ayan po, kakain na po siya. At meron siyang sandwich. Ayan po, tapos na po ang fruit cake na may strawberries and peaches. This time po, makapal yung aking base. Hindi katulad ng una. Yung una po kasi manipis. Tinagalan ko yung beating ng eggs and sugar para talagang fluffy siya. So, try natin. Kain po tayo.
Mmm. Parang nabibili sa cake shop. Kakakain lang po ni Granddad at nakatulog siya dun sa sopa. Kaya mamaya ko na siya bibigyan nito. So maraming salamat po sa panonood. Hanggang bukas ulit. Bye!